Yo, what's up guys? Ayan, mega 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 love shoutout po sa lahat ng ating members dyan, sa ating team Kapangan, sa ating subscriber dyan, at sa ating team loyal dyan. So ayan, for this video guys ay pupunta nga tayo ng airport ngayon sa Terminal 3 at susunduin natin yung aking kapatid na galing Dubai. Parating siya this day 2 PM. So ayan, at diretso na kami ng from airport, diretso kami ng uwi ng Mindoro. So ayan guys, mega mega love shoutout muli sa lahat ng ating team Kapangan dyan at sa ating mga subscriber dyan. So update ko na lang kayo guys kung asan banda na ako. And ayan, bye bye. Ayan guys, at dito na nga tayo sa Manggahan, ano? Manggahan section. So pamula dito, sasakay naman tayo ng bus PITX. Sabay lang guys. So ayan, at dito nga tayo, mag-aabang tayo ng papuntang PITX naman. So ayan, dito tayo sa Manggahan. So ayan guys, at hahanap na tayo ng bus papunta ng Pasay, no? Tayo sa Pasay. So ayan, may mga bus na dito. Ayan. Ito, may bus na. Pasay. Don Aldrin. Don Aldrin guys. So, ayan, dito tayo sasakay guys. Dito tayo ng MRT. Sasakay taxi na lang tayo papunta. So ayan. Ayan. Ayan, at nandito na nga tayo sa bus papunta ng Pasay. So update ko na lang uli kayo guys.
Ayan guys, at dito na tayo sa Pasay, ano? So mag-taxi na lang tayo para punta tayo sa airport. Ayan. Punta ng airport. Ayan guys, at nandito na nga ako. Papunta na ako ng Terminal 3 tayo ha. Terminal 3. Ito, nakapalag down na yung kanyang metro and diretso na lang tayo. Ayan, dito na nga tayo sa Pasay, no? Okay, malapit lang dito ang Terminal 3. Sa Nichols lang naman. Kung Terminal 1, mas malayo, no?
Layo. Tsaka to.
Ito Terminal 3 to guys. Cebu Pacific. Ayan. Malapit lang dito.
Cebu pa. Ha?
Ha?
Cebu Pacific.
Oo.
Terminal 3.
Terminal 3 nga. Ayan. So, ayan, update ko na lang ulit kayo guys. At papunta na kami ni Mamang Driver sa Terminal 3.
Ito yung kalooban.
Arrival, Dubai. Cebu Pacific, Dubai. Ay, alas 12. Alas 9. Hanggang at 9. Arrival, ay, Dubai International. Alas 4 pa. Alas 4 pa. So, guys, at dito nga ako sa waiting area, no? Hintayin natin kung kailan ang mga alas bago mag-alauna mag-arrive siya. So, the time is 10:30 pa lang, no? 10:30 na morning. So, wait tayo dito ng mga 3 o 2 oras. So, yan, abang-abang lang guys. At mega mega love shout out po sa lahat ng ating mga subscriber dyan, sa ating team Kapangan. So, dito na tayo sa airport. At hihintayin ko na lang dumating yung aking kapatid. So, ayan, bye-bye muna. So, ayan guys, at nag-arrive na yung kanyang flight, no? So, hintayin lang natin siya dito. Palabas. So, dumating na yung kanyang eroplano. Galing Dubai. Wait, wait na lang natin. So, hintayin na lang natin siya dito. Mga flight stewardess guys.
Hindi yan. Mga ano yan. Mga steward na dito. Stewardess. Stewardess, ano tanda nila. Stewardess yan. Ay sabi ni tita, ni ate ko, wait apartment same.
Nakita, no? Dito siya pumunta sa kabila. Ayan. Dito natin habulin. Habulin natin si Inday Mangyan. Ayun, ayun. Ayun si Inday Mangyan. Ayun. Ayun. Saan ka punta? Saan ka punta to the moon? Saan ka punta to the moon? Hanap ako ng kaway ako ng kaway doon sa iyo eh. Ayan guys, si Inday Mangyan. Ayan yung ating susunduin at didiretso na tayo ng Batangas dito. So ayan, nandito na nga guys at mag-usap muna kami kung saan ang diretso. So mega mega love shoutout po sa lahat uli ng Team Kapangan. Ayan, bye bye muna for the meantime guys.